Hello ka-umami, munggo naman ang ating lulutuin ngayon at kakaiba yung ating recipe ng munggo na gagawin dahil pagsasamahin po natin ang Ilonggo style, Tuguegarao style at yung aking version ng pagluluto ng munggo. Iloilo style dahil meron po tayong lupo. Ayan, yung kinuha po namin sa bukid. Meron din po tayong Tuguegarao style dahil nilalagyan daw po pala nila ng gabi sa Tuguegarao, sigarilyas, kalabasa at kung ano-ano pa. So ito lang yung nakita natin. At yung munggo po natin ay na pre-cook na. Mamaya itutuloy natin ang pagluluto. Of course, sasahugan po natin ng baboy. First time ko pong makakatikim ng lupo kaya super excited na ako. Ang daming nag-comment na masarap daw at masustansya. Kaya unahin na natin ang bawang, sibuyas. Mabango na kaya ilalagay na po natin ang baboy para masangkot siya. Sangkotsado na kaya ilalagay na po natin ang kamatis. Lalagyan na po natin ng kaunting patis, kaunting bagoong, baboy na nasa kahon. Papabanguhin lang natin. Pause. At ilalagay ang munggo. Dagdagan natin yung tubig dahil hindi pa po fully cooked yung ating munggo. Medyo half cook na po yung ating munggo. Kaya lalagay na natin ang gabi. Ayan, na first time nating masusubukan. Kayo po ba naglalagay din ng gabi sa munggo? Medyo naluluto na po yung gabi, kaya sunod na natin ang kalabasa. Ito na po siguro yung pinakamalapot na munggo na maluluto ko at pinakamabango. Luto na ang kalabasa, kaya inilagay ko na rin po ang sigarilyas na first time ko lang din pong masusubukan ilagay sa munggo. Ayan, kakaiba po talaga itong munggo natin ngayon, mga kaumami. Ilalagay na po natin ang lupo. Ayan. So, half cook lang daw po ito. Huwag natin i-overcook. Kaya tatabunan lang natin at papatayin na natin yung apoy. Okay na to. So, tikman po natin ang bagong version ng ating munggo. Tuguegarao version na may Ilonggo version na may Ilocano version. Ayan. Ang bango. At nai-imagine ko na yung lasa ng lupo.
Parang kulitis. Yung kulitis sa Ilocano, yung spinach. Ang sarap. Ganito pala ang lasa ng lupo. Mainit. <laughs> At marami nga pong nag-comment sa ating naunang video. Ito daw po ay masustansya, maraming health benefits. At lalo pong sumarap yung munggo natin dahil din sa gabi at kalabasa na ngayon ko lang masusubukan, mga kaumami. Ayan, di ba? Ang galing kapag meron tayong mga nakakasamang mga taga iba't ibang lugar. Nakaka-discover tayo ng iba't ibang pagkain na masasarap at masusustansya. Ang sarap. Ayan ang aking hipag, si Michelle, mga kaumami. Siya po ang nagsuggest at nakahanap ng lupo. <laughs> Ayan.
Lupo, guys. Tapos, ngayon lang din ako nakatikim ng munggo na nilagyan ng gabi.
Gabi, di ba?
Ayan, di ba? Pwede, guys.
Sarap, no?
Yung mga kailonggo ko dyan, itry nyo din po to, may gabi.
Yes.
The best din.
The best. Ayan po si Tita Mariana, taga Tuguegarao. Siya naman po yung nagsuggest na pwedeng lagyan ng gabi at kalabasa. Ayan. Kamusta naman, Tita, yung may lupo?
Masarap. First time. First time kong makatikim ng ganito.
First time din. Pare-parehas po kami. At sa sobrang sarap ay pinapapak na lang po namin.
Masarap yung luto ni Kaumami, guys.
Ay, wow. Nakakakilig. Next time, babalik po ako sa bukid at susubukan ko naman yung mga nilagay nyo po sa mga comment, sa mga kaumami natin na Ilonggo. Pwede daw ilagay sa isda, sa itlog, ayan. Thank you sa aking hipag na nagsuggest na pwede daw palang lagyan ng gabi ang munggo. Ayan. Subukan nyo din, mga kaumami, kung di nyo pa nasubukan dahil napakasarap. I'm sure magugustuhan nyo rin. Pakishare po ang video kung nagustuhan. Bye! Kain na!